Huy, what's up, GoFam? Okay, so kahit na gaano kaganda yung chemical na ilalagay mo, eh useless kung hindi mo magagawa yung pinaka-crucial na parte. Okay, pero bago ko explain, so eto na, pagkatapos ng ulan-ulan at ang daming kuhol, next na problema natin, GoFam, ay damo. So ito mga gamitin natin, Pi zero. Okay, meron Pi zero, ayun, Frontier. Ito, Frontier. Okay. Ayan. Yun, kasi mostly ang problema natin ngayon is yung uh, tinatawag na payong-payong o di kaya yung tres cantos yan. Yan yan. Okay, pag pinabayaan mo yan, GoFam, dadami yung uh, seed niya at magiging problema mo ulit next season. Okay, so itong gamit natin, Frontier two hundred O D. Ayan, okay. Tapos meron din tayong mga uh, marapagay yung tawag nila. Okay, weedy rice, which is problema din yan dahil yan pag pinabayaan mo, sobrang tatakpan niya. Oh, kokobera niya yung palay mo, GoFam, mahirapan during uh, flowering stage. Okay. So, ayan, ulit, tres cantos yan. Okay. And di ko alam kung yan yung weedy rice. May medyo malabo yung sa picture, GoFam eh. Pero, yan yun. Okay, marapagay sa Ilocano. Okay. Tapos, meron din tayo nito, Agroxon, para sa broad leaves. Ayan, ginagamit din natin yan. At saka yung isa, alam nyo na yan, two four D. Okay. So, lahat ng ito, maganda lahat. Kaya lang kahit gaano spray, kahit ulit-ulitin mo pa, GoFam, kung hindi ka makakapagpatubig kinaumagahan or the following, the next three days, hindi ka makapagpatubig, eh magiging useless siya. Yung effectivity niya, parang wala din. Nasubukan ko na yan, GoFam. Lahat na ng pinakamagandang gamot, o gamot or chemical, sabihin nyo na, nagamit ko na yun lahat. Okay? So, pag inisprayan mo, tapos hindi ka nakapagpatubig within the next three days, alam mo yan, maninilaw ng konti pero makaka-recover, hindi magtutuloy-tuloy na mamamatay yung damo. Okay? So, especially ito sa mga sahod ulan. Okay? Kung wala rin kayong sure na mapagkukunan ng tubig, kahit anong spray nyo, ulitin ko ulit, kahit anong spray nyo ng pinakamaganda, pinakamabisang uh, chemical, at hindi kayo makapagpatubig after nyo makapag-spray, oh, one or two or three days after nyo mag- makapag-spray, hindi rin mamamatay yung mga damo. Unless glyphosate yan, GoFam, okay? Pero ito is para sa mga palay. So, yun lang. Konting tip ko lang sa inyo para at least hindi na kayo maggastos ng pera, hindi na kayo paulit-ulit. So, ayusin nyo, mag-invest tayo sa patubig natin, GoFam, dahil pag meron kayong patubig, fifty to sixty percent ng problema sa pagpapalay ay nasolve nyo na. So, minsan malaki yung magagastos pero worth it naman. Okay, so, yun, GoFam.